Paano masolusyonan ang full storage ng ating Gmail account? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open mo ang inyong Gmail application. Pindutin mo itong clean up space. Scroll mo lang pataas, at may makikita kang large photos and videos, at large files, then pindutin mo lang itong review. Dito guys, itong mga videos ang dahilan kung na full storage ang iyong Gmail account. Kapag magda-download ka ng video sa gallery mo, automatic pupunta siya sa Google, then pindutin lang itong bilog para ma-delete ito. Pindutin mo ang delete icon. At pindutin mo yung square. Then pindutin mo itong move to trash. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutan mag-follow.